Matinding hamon ngayon ang kinakaharap ni Coach JJ Redick kung paano niya babalansehin ang roles nina Luka Doncic at Austin Reaves sa opensa ng Lakers. Dalawang elite playmakers na parehong may kakayahang maging primary ball handler, pero paano nga ba sila magiging epektibo ng sabay? Sa mga nakaraang laro ng Lakers, kitang-kita na may issue sa offensive flow ng koponan. Kapag wala si Luka Doncic, nagagawa ni Austin Reaves na maglaro sa kanyang natural na role bilang primary ball handler, bagay na nagresulta sa kanyang standout performances, kabilang na ang 35 point, 8 rebound, at 13 assist game. Ngunit kapag bumabalik na si Luka sa lineup, nagiging mahirap para kay Reaves na makuha ang kanyang rhythm. Sa halip na maging agresibo sa pag-atake, madalas siyang nagiging passive at limitado sa catch and shoot role, na hindi naman talaga ang pinakamalakas niyang aspeto bilang scorer. Dahil dito, tila nawawala ang magandang rhythm ng Lakers, at madalas na nagiging stagnant ang kanilang ball movement. Ang mas malaking problema rito ay parehong gustong may bola sa kamay nina Luka at Reaves upang magdikta ng laro. Kilala si Luka Doncic bilang isa sa mga pinakamahusay na ball-dominant player sa liga, habang si Reaves naman ay napatunayan ng epektibo kapag siya ang nagtatakda ng plays. Dahil dito, malaking pagsubok para kay Coach Redick kung paano niya babalansehin ang opensa para mapakinabangan ang talento ng dalawa. Isang posibleng solusyon ay ang paggamit ng staggered rotations, kung saan palaging may isa sa kanilang dalawa sa loob ng court. Sa ganitong paraan, masisiguro ni Coach Redick na palaging may elite playmaker na nagdidikta ng tempo para sa Lakers. Bukod dito, mahalaga ring pagtuunan ng pansin ang off-ball actions para kay Austin Reaves. Kilala si Reaves sa kanyang husay sa paggalaw ng walang bola at pagiging efficient scorer sa catch-and-shoot situations, bagay na maaaring maging susi upang maging mas fluid ang opensa ng Lakers kapag magkasama sila ni Luka sa loob ng court. Bukod sa adjustment sa roles nina Luka at Reaves, isa pang bagay na kailangang bantayan ng Lakers ay ang kanilang frontcourt depth. Bagamat naroon pa rin si Alex Len, lumulutang ngayon ang pangalan ni Malik Williams bilang posibleng idagdag sa roster ng Lakers. Kilala si Williams bilang isang solid rebounder at rim protector na maaaring magbigay ng mas maraming opsyon sa depensa ni Coach Redick. Kung magpapatuloy ang inconsistencies ni Len o kung kailangan ng Lakers ng mas mobile na big man para sa kanilang defensive schemes, posibleng maging valuable addition si Malik Williams sa rotation. Nasa kamay na ngayon ni Coach JJ Redick kung paano niya babalansehin ang roles nina Luka Doncic at Austin Reaves, kasabay ng pagbuo ng mas solidong frontcourt rotation para sa Lakers. Kung magtatagumpay siya sa pagbuo ng tamang kombinasyon ng rotations, play designs, at personnel adjustments, posibleng maging mas delikado at unpredictable na team ang Lakers sa kanilang playoff push. Ano sa tingin nyo? Dapat bang subukan ni Coach Redick ang staggered rotations para mas maging epektibo sina Luka at Austin Reaves ng sabay? At dapat bang isama si Malik Williams sa roster upang palakasin pa ang frontcourt ng Lakers? I-comment nyo na lang sa ibaba at huwag kalimutang i-like at mag-subscribe para sa iba pang Lakers updates.